Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan, nandito na po ako sa ruta. Ayan, kung kanina ay nagmadali tayong uh, kumuha ng ano, kasi medyo tanghali na. So ngayon, nandito na ako sa ruta ko. Alamang! Ayan, ang ganda na naman ng lugar. Ayan, tara, samahan niyo po ako sa aking paglalako. Ayan, kita niyo na naman yan, na lugar na to. Alamang! Ayan po, mga kabindors. Diba? Ganda ng lugar ito. Kita niyo yan. Papasyal ko kayo uli. Alamang! Yan. Kikita niyo yung lugar na yan. So, wala pa ditong kabahayan. Ako'y dumadaan lang muna dito. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang aking pinupuntahan dito. Ito ay mga, ay ito ang gustong gusto kong balik-balikan kasi maraming punong kahoy. Yan, magsawa ka sa kalilim. Ayan, mga kabindors. Doon ang pitsayan sa dulo. Kung nakikita nyo yung dulong-dulo na yun, doon kami kumukuha ng pichay. Yan, kapag pitsayan. Kaya lang sa ngayon, sobrang mahal ng pichay. Umaabot ng isang bundle ng nine hundred. Yan, nakita nyo na yan, oh. Yun, oh. Ganda ng malunggay. Sana pwedeng makahingi. Doon, daming aso. Yun, masaging. Yan. Yan, mga kabindors. Yan, lako na ulit tayo. Alamang! Alamang! Yun, oh, ang ganda. Puro kahoy ang lilim. Sarap ng pawis. Alamang! Kuya, alamang! Te, alamang, te! Yun. Oh, di ba? Ang ganda. Yun, oh.
Yan, puro lilim. Yun. Anong oras kaya ako makakaubos ng alamang sa kabibidyo ko? Iyan, ang ganda ng aking pinuntahan. Ayan mga kabindors, ang ganda, di ba? Puro punong kahoy. So ayan, hindi tayo gaano maaarawan. Pero puro na ako pawis. Oh, kikita niyo mga kapaligiran. Daming punong kahoy. Alamang! Nag-iisang bulaklak. Dalawang bulaklak. Alamang! Ayan guys. Ayan mga kabindors. Yan. Kita nyo, gra- grabe ang init. So bago tayo kumita ng pera, tulo muna ang pawis natin.
Magkano yan, ganyan?
twenty takal.
Di tatlo fifty?
At two fifty.
Sige, tatlo.
Ayan, si ate bibili. Ayan, tirik na ang araw mga kabindors. Yan, pauwi na tayo. Yan, nakikita niyo yung aking mga pinagdada-, dinadaanan dito. Yan, oh. Yan mga kabindors. Yan, pauwi na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, yan, nakita ko lang sa inyo kung mga dinadaanan ko. Ayan po. Ayan. Pauwi na tayo, mga kabindors. Pauwi na tayo. Naglakad lang tayo. Kahit araw kasi meron pa ako. Siguro ko halagang fifty pesos pa tong tira. Yan, oh, mga nakadapa na yan. Oh. Yan. Mga kabindors, kararating lang natin. Ayan. Thank you so much. Nakauwi na tayo. Bali, inabot tayo ng medyo ten o'clock na yata. Or magte ten. Ayan, thank you naman. At nakapaubos tayo, mga kabindors. Ayan, thank you so much. Shout out pala sa mga original Bulan vloggers dyan. Shout out sa inyo. Puro pawis ako. Habang nagkakape, sasamantalahin ko na pag So, shout out sa inyo. Original Bolang Vlogger, shout out. Uh, Uyi, Bicol Probinsya, Jen Red, Johanna, Junalyn, uh, Uyi, Tomsky, Kuya Curbs, uh, Acheco, uh, Lokban Vlogs. Ayan, mega love shout out sa inyo. Siyempre, hindi mawawala si Ma'am Ophelia Malong, uh, shout out, uh, Mate Gina C C T V, uh, shout out sa iyo. At siyempre sa Niels, uh, Rose France, Mab Stans, Mab Stans Vlog, uh, Bong the Mechanics, uh, Gosim Family, Alexandra Kalang, uh, Maria Pinay, mega mega love shout out sa inyo. At syempre, ating mga kapatid, Skipping Tin, shout out sa iyo. Didi Vlog, uh, Lotlot Mix Vlog, Nelag Mangs, shout out sa iyo. Shout out sa inyo. Yan, Imalabtik, shout out. Yan. Yan, thank you, thank you sa inyo ha. Thank you sa inyong pagsuporta sa aking ano, sa aking mga live. Maraming salamat sa inyo. At uh, Tricky Brandy, mega love shout out pala sa iyo. Ayan, thank you so much. At uh, ano, Jidlin, uh, Bro Percival, ayan, Bro Percival. Yan. <laughs> Uh, ingat ka dyan, nag-stay in ka na pala. So ingat-ingat ka dyan, Bro Percival, ha. Uh, hinahanap pa sa ruta natin. Yan. Nahanap si Pogi sa, sa, sa ruta ko. Ayan. Shout out sa iyo. Ayan. P W Ram, shout out. At hanggang dito na lang po. Ayan, shout out. Nagpapahinga lang po ako. Ito yung pahinga ko. Habang nagpapahinga, nagkakape ako. Bye-bye. God bless sa inyong lahat.